Ah, what's up mga kapatay gutom? So ngayon, tapos na ang ating Christmas na Noche Buena. So ayan. <clears throat> So may sakit tayo guys ngayon kaya hindi tayo nakakapag-video, nakakapag-live. So ito nga guys, no, naggawa lang tayo ng cucumber para may makain tayo at makainom tayo ng gamot. So meron tayong ano, ito yung cheese na ginagamit natin, parmesan cheese. Tapos itong <clears throat> ating salad dressing. Tapos yung cucumber. Tapos naglalaga na tayo ng itlog natin guys. So dito tayo nag-aano ng itlog. <clears throat> Papakulo ng itlog guys doon sa atin. Mabilis kasing kumulo dito, maano yung itlog. Antayin natin kumulo yung ating itlog guys para makakain na tayo. Ayan, medyo kumukulo na. So konti na lang paghihintay natin. <clears throat> So yun na nga guys, no, mag-ano na tayo ng itlog. Yung ating nilagang itlog guys. Babalatan na natin, no. Ang init ng itlog guys. <clears throat> So ito lang yung kakainin natin. Yung almusal ngayon. Whew, init. So ito. So yan. <coughs> Sabay inubo tayo. Ang bira. So yan ang ating tatlong itlog. Nalalapangin natin mga kapatay gutom. So lagyan natin ang ating salad dressing. Grabe guys. Yung panahon kasi, di ba, init, araw, init. Grabe yung panahon. So lagyan natin ng parmesan cheese. Yan ang ating parmesan cheese. Tapos ang ating sesame seeds. Sarap ng sesame seeds guys. Gusto ko marami. Yan, ganyan. <clears throat> So, kakainin na natin. Yan na. Mix na natin guys. Hmm, harap. So, ayan guys. So, kainin na natin ang ating salad. Sarap. Ayan o. Oh, yung itlog. Hmm.
So, yan ang ating salad na napakasarap, guys. Simple lang yan pagkain natin ngayon para makakain tayo ng ayos, guys. Sayang di tayo nakabili ng salad dressing sa S N R. Yung ganito. Hindi tayo nakabili. Medyo nagmamadali kasi tayo, no? Tapos hindi pa natin kabisado yung mga section-section nila ng mga ano. Parang hindi ko masyadong nakita yung salad dressing dun. Yung mga juice ang mga nakita ko eh. Sarap. Ang sarap-sarap nito. Mabilisan lang, guys. <clears throat> Pati yung itlog ang sarap. <clears throat> Ang sarap. Mm. So, kahit din kayo ng ganito, guys, madali lang naman gawin. Mga tabangan kayo, lagay kayo ng konting salt. <clears throat> Konting salt. <clears throat> So, ayan, naglagay tayo ng konting salt ng Himalayan salt, pink salt. Hmm, sarap. Ang ganda niya itong Himalayan pink salt na to. Kirkland siya, guys. Hmm. Sarap niya talaga. Mm. Lalagyan natin ulit ng salt para <clears throat> so okay. Nakakain tayo ng, ng salt. Kasi maganda sa katawan tong pink salt, guys. Lasang-lasa mo yung pink salt, guys. Ang sarap. Mas lalong lumasa. Ito yung diet food ko kasi, guys. Nag-diet ako, ito lang lagi yung pagkain ko. Ito yung pinalit ko sa kanin, yung cucumber. As in, hindi ako kumakain ng kanin nun. Nagbabike ako, hindi ako kumakain ng kanin. Nagbabike pa ako nun. <clears throat> So, lalagyan natin ulit ng asin, Himalayan pink salt, para mas masarap. Hmm, sarap.
Guys, pag kunyari nangangati yung lalamunan nyo, meron kayong sore throat, makati lalamunan nyo, mag-asin lang kayo guys, mawawala. Rock salt guys. Huwag yung iodized rock salt. Or itong pink salt. Mm. Maubos na natin. Ang sarap eh. Sobrang sarap. Three eggs, one cucumber. Solved. Three boiled egg and one cucumber. Simot na simot. Grabe guys, babu.